At pag dumaan ako din eh, sasabit sa mukha ko yung okra. Kaya nilagyan ko ng bakod.
Mm.
Tapos yung bakod may sitaw.
Oo. Ay, ayos yan ano.
Para double purpose. Bukal.
Yung mga sitaw.
Ito yung mga sitaw, oh, lumalaki na.
Ito yung una kong tanim oh. Magapang na.
Gumagapang na.
Ito. Yan. Yung una.
Unang punta natin dito yan.
Oo. Oo, galyang.
Bilis lang.
Linaw, oh.
Sabi po.
Tabi po.
Ito, naiinuman yan. Pag ako nagdidilig at nauhaw, nainom ako.
Sabi po.
Diyan. Diyan ako nakuha pandilig eh. Pero ito talaga yung inumin. Amin. Ginawa ko.
Sabi po.
Tabi po. Linaw.
Yan, linaw niya. Yan yung walang tindag paglagay mo sa jug. Kahit isang linggo sa jug. Wala ka tindag-tindag mas kantiting.
Ayos na, sabi.
Parang mineral. Ito ay ang labahan may bubong. Pag minsan kasi.
Ayos ito.
Kaya nilagyan ko ng bubong para pag umulan, pwede ako maligo, di ako mabasa. <laughs>
<laughs> Oh, nakakaputi.
Nagpapayong pa ako ay. Ito may hukay pa ako dyan, dalawa.
Wala ka naman palang problema rito ang ano.
Oh, ito, balang gagawin talong o kaya mustasa, hindi ko magawa-gawa sa daming trabaho. Ito ang gagawin kong kangkungan.
Kangkong na puti.
Oo, ito. Kaya in-spray ko na. Pinag-uulahan ng kalabaw ay.
Ah, para hindi na pag-ulahan ano.
Oo, ayan, dating pinanggalingan ng drum. Kaya lumaki, hinukay ko pa ikot, di ko kayang alwasin ay. Lumubog. Yung dating tapakan, no, ibabaw yan, yung may tibig na yan.
Lumalim na ano.
Yung kahoy niyan, dati tapakan ko yan, ngayon natambunan, ayan, laki ng tinaas. Laki pang trabaho. Ito yung lalagyan ko ng makina, oh. Diyan dati nakalagay. Yung hose na yan, yan yung dinadaanan papunta sa bundok.
Ah.
Yung drum na yung blue.
Oo.
Yun, kita siguro dito. Yan, kita, oh.
Kita na ito.
Yung kulay blue na yung sa bundok.
Oo, yan ang taas. Tingnan natin.
May istakan ka
Ayun.
Ayun.
pala ron ano.
Oo.
Oo, dyan. Dinadala muna doon ng tubig at saka binababa.
Ibababa rito, supply dito.
Di-deliver dyan sa mga media. Dadaan niya sa dos, papuntang uno. Papasok na doon sa drum.
Tapos, ang baba, media na.
Paglabas, media na. Oo, yan, media na yan.
Media na. Ay,
Yan, dati, yan, kuhaan ko ng tubig papunta sa drum. Yan, abot yan doon. Pinagkalabasahan ko doon sa dulo. Yung sagingan na ngayon. Yun, kalabasahan yan dati. Yan dulo, abot yan doon tubig na yan. Yung mga istilasyon ng tubig hanggang doon din sa dulo doon. Yun.
laki ng ginastos mo rito.
Oo, malaki. Yun, yung dulo na yun. Yan, sinilab ko na nga para makasibol ang damo. Pag sibol na ganyan, i-sprayin, hindi matutuyo. Pagkatuyo niya, sisibol na naman yung iba. I-sprayin ko na naman.
Spray na naman.
Oo, para hindi marami ang gagamasin. Daming gagamasin eh. Yung nyug niyan, tatanggalin ko lahat ng dahon. Hindi na, ano yan.
Nag-iisipan ko pa kung ano itatanim ko. Bala ko ay okra. Kasi pag talong maraming tinor.
Ano na? Sabagay, pwede pa.
Oo, ano yan?
Pwede pa. Pwede pa.
All season yan. Ang halaman niya.
Mm-hmm.
Ito malalim dati yung kanal na yan, oh.
Mm.
Laba ka na. Ito dati silihan ko is pula, dito ay green. Yung dati ang palayahan ko, oh. Kaya may mga madre kakao. Lumaki na, tumubo, nabuhay siya. Ito natumba. Ito hanggang ngayon, oh, natiling nakatayo.
Mm.
Matibay yan, oh.
Mm. Buhay kasi.
Buhay. Ito yung tira kong pinag-spray, eh.
Hindi na ubos.
Ito ang mayor na daanan ng tubig. Kaya awas hanggang dun. Doon ang gagaling lahat ng galing sa bundok.
Mm.
Dinaan natin dito lahat ang busa. Ano yan, oh?
Buhay na sapa pala ito.
Buhay.
Ito yung pinakandaan mo.
Yan ang hallway ko.
Naandito yung ano niyan, pag namumunga na yan. Oh.
Kaya ito ganito ang buka kasi yung dahon niyan aabot pa dito. Tatamaan pa mukha ko niyan.
Mm.
Yung dahon niya pag kumapal. Maliit na ang daan ko niyan.
Mm.
Dati ang kawayanan, yan, dalawang puno ang lago. Hinapay ko. Dito na yun. Yung mga yan ganito dyan. Ito tambak lang ito. Ganun to dati oh. Baba yun.
Ang ano rito?
Ito yung ano, tambak. Ang laki ng diferensya.
Tumaas na ano.
Ito na lang ang gawan ko ng gapangan. Ito daan papunta roon. Pag namuti dito ang labas.
Mm.
Dito dyan. Kasi pag walang daan, di walang lalabasan.
<laughs>
Kaya dilig. Ano, kakatayin ko na kayo. Mabait ng manok oh. Pag magkakatay ka, dadampot ka lang.
Mm.
<laughs>
Tayo uwi na.
Ay, kain muna tayo.
Ay, dali ko na ito.
Oo, mamaya, kaya kakain muna. May merienda tayo ng kanin. May ulam pa naman.